Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Pag-usapan nga natin itong tungkol sa pagta-transfer ng Visa twenty to Visa eighteen. Nako kabayan, baka ito na yung chance mo. Pumayag na nga ang Ministry of uh, Interior na magkaroon ng pagkakataon ng mga nasa Visa twenty na mailipat ang kanilang mga visa sa Visa eighteen. Sa mga hindi po nakakaalam, ang Visa eighteen po, sila po yung mga nagtatrabaho sa labas or yung mga nagtatrabaho sa private company. At yung mga Visa twenty naman po, normally, sila po yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay. Or kung may iba pa mang work na under ng Visa twenty. Pero uh, common po kasi Visa twenty, sila po yung mga domestic helper na nagtatrabaho sa loob ng bahay. Paano nga po ba tayo mapapatransfer sa Visa eighteen from uh, Visa twenty? Meron po kasi mga ilang uh, kondisyones na isinet ang Ministry of Interior bago tayo maitransfer sa Visa eighteen. Uh, para po sa ating mga kababayan, kung uh, gusto niyo pong i-take itong opportunity na ito, nagbigay lang po ang Ministry of Interior from uh, July fourteen, twenty twenty-four. Mag-i-start po siya this month. Malapit na po, July fourteen. So ngayon, July uh, nine na po tayo. So ilang araw na lang, July fourteen na. At matatapos siya ng September twelve, twenty twenty-four. So limited time lang to mga kabayan. Hindi to forever. Kaya naman, kung ako sa inyo, aba, ay simulan nyo na ang pag-aayos ng mga papel nyo kung sa tingin nyo ay pwede kayong i-transfer ng mga sponsor nyo or ng mga employer nyo sa Visa eighteen. Okay. Ano-ano po ba ang mga dapat gawin? Paano po ba tayo pwedeng ma-qualified ma-transfer dito sa Visa eighteen? Sa mga interesado po, pakinggan po mabuti. Number one na kondisyon, makinig. Dapat po pumapayag ang inyong mga employer or sponsor na makalipat kayo sa Visa eighteen. Ang ibig sabihin po niyan, kung gusto nyong lumipat ng Visa eighteen at ayaw naman ng mga employer nyo, hindi rin po pwede. Okay? Kasi ito pong paglipat ng Visa twenty to eighteen ay limited lang po. At nakadepende pa rin po ito sa mga sponsor nyo kung papayagan kayo makalipat ng Visa eighteen. Sa mga ka-close ang employer, sa mga mababait ang employer, abay kabayan, samantalahin na ang pagkakataon na ito. Kasi marami tayong mga pwedeng makitang opportunity kapag Visa eighteen na tayo. Uh, bibigyan ko lang po kayo ng uh, overview kapag lumipat kayo ng Visa eighteen. Sa una po, mahirap. Kasi nasanay tayo na Visa twenty tayo, lahat sa bahay libre, provided lahat ng employer, wala tayong iniisip, may kwarto tayo, wala tayong binabayarang renta every month. So, yun po kasi yung nakasanayan natin as Visa twenty. Pero kung Visa eighteen tayo, ito po ang maganda sa Visa eighteen. Uh, nakapag-start na tayo. So, syempre sa una, maliit ang sahod. Ganun naman talaga sa una, mga kabayan.
Kapag Visa eighteen tayo, normally makukuha natin mga sahod dyan, two hundred, two fifty. So swertehan na kung makakuha tayo ng two eighty. So minsan nga, one eighty, one fifty, tapos sa'yo lahat. Ganun talaga kabayan sa una. Pero ang kagandahan sa Visa eighteen mga kabayan, kung local hired ka na, after one year, pwede kang lumipat sa ibang company. Okay? At ang kagandahan mga kabayan, kapag Visa eighteen ka, during interview, kung magtatrabaho ka sa ibang company, pwede kang mag-demand ng sahod. Pwede kang makipagtawaran ng sahod. Tama ang narinig nyo kabayan. Nasa sa inyo kung magkano yung pwede nyo ma-disclose na ilalagay sa mga kontrata nyo. Pero syempre, dapat kung magdi-demand kayo, depende sa skills nyo at dapat yung sahod na medyo malapit sa katotohanan. Kailangan, pag nagdi-demand tayo, alam natin sa sarili natin na kaya natin gawin yung trabaho. Kung hindi naman, kung ano lang yung offer, tanggapin natin. Ngayon, pag may nakita tayo ulit na mas magandang opportunity, lipat tayo. So, ganun lang mga kabayan hanggang sa ma-achieve nyo yung bracket ng salary na gusto nyo. Okay, habang tumatagal, syempre, lumalaki ang sahod. So, ganun po ang kagandahan kapag Visa eighteen tayo. May pagkakataon tayong magpalipat-lipat sa iba't ibang company hanggat makuha natin yung gusto nating sahod. Lakasan lang po ng loob kabayan kapag nasa labas ka na, diskarte lang ang kailangan. Number two kondisyon, pag magpapalipat tayo ng visa number eighteen, dapat po nakapagtrabaho kayo, nakasambahay sa inyong mga employer or sponsor ng hindi bababa sa isang taon. Minimum po, dapat nakapagtrabaho kayo ng one year sa inyong mga sponsor. So, kung yung number one, pinayagan na kayo ng sponsor, number two, dapat minimum kayo nakapagtrabaho na mahigit isang taon sa inyong mga employer bago kayo makalipat ng Visa eighteen. Number three po na kondisyon, magbabayad po tayo ng transfer fee na fifty K D. Okay. At hindi lang po yung fifty K D kasi po yearly may dagdag po na ten K D. So ito po kasi hindi po kasi mismo sa akin hindi rin ganun kalinaw yung ten K D na additional. Kapag po ba na-transfer tayo sa ibang company, mayroon pa po bang ten K D na babayaran yearly dun sa nilipatan nating company. Sa mga nakakaintindi po sa part na to, please comment down below kung ano po yung pagkakaintindi niyo dito sa plus ten K D every year. So yun po yung mga tatlong kondisyones para makalipat tayo from Visa twenty to Visa eighteen. So sabi ko nga po, ang uh, desisyon na ito ay papatupad po from uh, July fourteen, twenty twenty-four hanggang September twelve, twenty twenty-four. Good for three months lang po. After three months, wala na. Tapos na ulit. Mag-iintay na naman tayo kung kailan nila bubuksan itong transfer ng Visa twenty to eighteen. Kung sa tingin nyo po, qualified po kayong i-transfer ang mga visa nyo from twenty to eighteen, abay mga kabayan, Dapat ayusin nyo na po yung mga papers nyo. Okay? I-ready na lahat ng requirements. Within three months lang po, kailangan maayos nyo yung mga requirements. Okay? Para po sa mga requirements kung ano mga kailangan, mag-intay-intay po tayo ng advice. Maglalabas po ang Migrant Workers of Kuwait kung ano po yung mga requirements na kakailangan ninyong isubmit kung magpapalipat kayo sa Visa twenty papuntang eighteen. At para po sa mga karagdagang impormasyon, pwede po kayong tumawag dito sa number na nakikita nyo sa baba ng video na to, or pwede rin po kayo mag-send ng email sa email address ng M W O na nakalagay po dito sa video natin. So sinabi nga po ng M W O na patuloy silang magbibigay ng additional information kung ano man yung mga bagong update regarding dito sa paglilipat ng Visa twenty to Visa eighteen. Sa mga nangangarap na makalipat sa Visa eighteen, sana po ay isa na kayo sa mga palarin na mai-transfer yung inyong Visa twenty sa Visa eighteen. So para makapagsimula na tayo kahit papano, sabi ko nga po, lahat naman ng bagay sa una lang mahirap. Kapag nakasanayan na natin, tuloy-tuloy na yan. So sa mga kababayan po, good luck sa inyong lahat and God bless you all. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, abay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell kabayan para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang at maraming salamat sa iyong panonood.